Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? May dala po tayong pangawit. At tayo po ay mangunguha ng rambutan po. May isang puno po dito na mahinog na. Kasama rin si Kuya Otoy.
Hello po.
Si Mami, camera woman, me.
Hello po.
Yan. Katapos lang po maglinis ng mga ano, baboy po natin, nakapagbahog na. Ay tayo naman po magmemerenda dito. Tara. Si Kuya at Bunso nasa, si Bunso po at si Ate nandun sa bahay po. Tara Otoy.
Rambutan.
Ay Otoy, Otoy. Tara. Ito na sombrero tayo. Yan. Tara sombrero. Tahimik na no. Mga busog na. Na, kulog ano. Baka tayo naunahan ng ibon. Ito.
Ito yung ginawa ni Papa.
Alin? Hindi, ayos yan.
Sayang, dami palang pulot ng ano mo.
Nang.
Puro yun. So,
Ano po, niyo.
tulo pa eh.
Akit pala ako doon. Kaya ng kawitin.
Ba't kaya ubong-ubo yun?
Ayun, nami.
Ayun po, ah.
No.
Ay, nagdabay nga oh. Ah, si Mami, me. Uy.
Hello po, hindi pa nakakasuklay.
Yan.
Tumalo na.
Ano po yung ano, ating rambutan po. Ay mahinog na po din eh. Tabi ng babuyan po. Ay, against the light ano. Kinakain ng paniki. Tsaka uwak po yan oh. Kita ba? Against the light. Saan ba ang magandang pwesto?
Para mahilaw ko.
Ayan oh.
Tamis pa rin.
Yan, hinog na po oh.
Tamis na yun sa sabik.
Ay, sabik po ay. Kaya tayo mangunguha. Hindi tayo po kuha ng pwesto. Nakakulog. Ayun. Ay, hindi pa. Ay, sikdot oh. Sikdot may oh. Ang dami ng sikdot. Ah, kita po. Ayan, namumula na oh. Against the light. Ayan. Ayan, mga rambutan po natin, pangunahing bunga po. Nahihinog na. Ah, sa dulo po yan. Iya. Malikot ah. Ilaw pa, iba.
Yan, tayo po yung mangunguha na po. Magmemerenda po tayo ng rambutan. Ayun oh. Iya.
Dami.
May kita dyan, are oh.
Ayan.
Oh.
Ari na yan sa sabik. Oh, di ba?
Oh. Nakada. O, tayo, are, dali ka, o, dali ka.
Ayan, oh, yan, yan. Isang tungkos, daddy.
Ito. Ito.
Yung isa, yung marami.
Hayaan mo.
Aba, ang turon.
Dami ng laglag. Ito ba?
Ito, mami, ito, ang sarap nito. Yan. Aba, ba't tayo tumalab? Magagrinder ko pa.
Ah, ang grinder.
Mali.
Tamis.
Yan. Ito, are, ito yun.
Tamis.
Yan.
Hilaw pa yung iba. Ah, dalawa pa.
Abay na.
Magkaiba pala yun, ano.
Yan, ito yun. Ito, dali ito.
Yun. Sarap.
Dito po.
Ang tamis.
Tingi ako.
Army, oh. Yan, oh. Are po. Yan, oh. Rambutan po. Rambutan season po, mga FarmVin.
Sarap.
Ito ko hinog.
Sarap.
Dito, ito, oh. Dito tayo, ito, mga antay tayo dito. Ito.
Ako muna nakakain.
Bakit? Dito. Are po, oh. Ito, Me, dito.
<laughs>
Rambutan po, ito, oh.
Sarap.
Unang tikim po, ayun, oh.
Ang tamis.
Basta, kuya, oh. Dali, sa'yo na.
Kuya.
<laughs> Sarap.
Nalugsak ng umbro to.
Sarap po. Unang harvest po, or unang pitas sa ating rambutanan.
Kakaunti man, pero nagsasawa.
Mio.
Tamis eh.
Hindi makakapagbenta, ano? Kulang pa sa atin. Sa Bamban, marami.
Hindi na. Kila tayo po at inay, maraming bunga doon. Makikiharvest po tayo. Baka magbibinta, tutulungan po natin magbinta. Kapag ka dumami na po. Ara po ay ano, hindi RR, ano ba? Ano may?
Hindi to RR.
Yan oh.
Higling na yan eh.
Naputol nga pala yan.
Tumumba yan, bumaligtad.
Ay.
Kaya parang sidling na.
Pero natutok na po iya. Yeah.
Ito, Deo. No.
Akin na. Buksan ko.
Ah, ah.
Dahil na. Tayo mananong ko.
Ayun na sa uy.
Ayun, nahulog ko ito eh.
Kaya na. Ay, ito, Deo, sa likod mo. Ito, ang likod mo.
Ating anin po. Pipitasin yung mga hinog. Gawa ni Bunso at Kuya po. Ni ate. Basta ito. Pag po sabik ay kahit anong
Sarap.
kulay muna.
Ito, kung hindi mo nilagyan yun ng patakot.
Ay, ubos na yan.
Wala kang makukuha.
Nilagyan ko po ng jacket. Yung pong pagkatapos magtrabaho. Amoy pawis po ata yun.
Maganda yun.
Amoy pawis ano?
Yung hinubad pala dapat. Tapos amoy ang hit pa, daddy. <laughs> Joke lang. <laughs>
Wala mang bagong ligo.
Bakit mo inamoy? Ay, wala yan.
Ano ko Ano ko tayo?
Kahit yan ay walang pangkuskus sa kilikili. Ay, ano, daddy?
Wala.
Ano kaya yun?
Bakit ba?
Lahi. <laughs> Pagka may gayon. Kahit ikaw ay pawisan. Kahit ako sumubsob sa kilikili mo, di amoy.
Dami oh. Rambutan po.
Ayun pa, daddy. Oh.
Asan?
Tutoy, ayan, simot. Ayan ba?
Ayun. Ito yung dami mo. Muna mo. Ito eh.
Tara pa.
Pagkagandang sabik pa ay.
Ang dami pa yata doon.
Wala, pa akong dalawa. Tapos, Deo.
Ayan. Hindi pala kakatabi pala ito.
Ha?
Hindi pala kakatabi.
Ayun pa, Utoy. Sa kanal.
Ay, nakalay po. Ayan oh. Ayan po.
Oh. Dami, oh.
Ha?
Dami pa, oh.
Ah, ito, si Totoy.
Hindi.
Yan, yan, yan. Isang buwig.
Ito.
Oo.
Hindi na natalo po ba? Parang uulan ng malakas ah.
Eh, ganun mo.
Saan?
Yan. Oh.
Ay, pati hilaw. Nadamay. Oh. Yan.
Ayan, naulan.
Ang dami pa oh. Yan.
Ayan po. Ayun, ayun. Ang dami.
Umulan. Takot pala sa jacket ko yan, mga uwak na yan.
Takot sa amoy mo.
Ang paniki ay hindi Daming ano ng paniki, oh.
Huh?
Ang paniki hindi natatapos.
Hindi, sa uwak pa yan. Walang paniki. Kung paniki, laglag yan lahat.
Ay, oo.
Yan yung pinangainan pa ng isang araw ng uwak.
Pinigilan din.
Hmm. Dapat pala ganun lalagay mo, yung laging hinubad mo.
Hindi naubos.
Ang jacket.
Huh? Ba't mauubos?
Maubos daw ang jacket ko.
Mga luwat ito masyado sa ano.
Yan, sa buwig. Yun, oh, Meo. Meo.
Hmm.
Meo, dito ka.
Oo. Ay, hilaw.
Hindi ah.
Ah, pwede na.
Ah, nahulog.
Hmm, ayan.
Diba?
Hmm. Hmm, dampot na po. Hmm. Ang dami pala niyang isang yan, ano?
Are, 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 oh.
Yan, isang ano. Baka ako mapatakan. Oh.
Hmm.
Oh, sawa na tayo niyan. Abay, wag mo muna sa idin maigig.
Hindi na.
Ang hilaw. Ang dami pala, ano?
Dami.
Hmm.
Yan, oh.
Ayan, ang daming namumula.
Pantangkal sabi. Dami sikbot na yun.
Ha?
Dami na, madami sikbot.
Ba't parang lakas ng hangin?
Oo. Are ba, pwede na ito.
Alin?
Yung isa na.
Oo.
Ito.
Ayan, oo.
Ay, ganito rin yung sa school. Sobrang daw kasi biglang ulan.
Mahal daw ng kilo ngayon.
Yan. Ha?
140 ang kilo sa bayan.
Ah, mahal ano?
Mm.
Are may sarap nito oh. Ang buwig.
Yan.
Ano?
Oo. Kahit pa. Ay, ang ganda!
Hello.
Ang ganda nun.
Are pa, are pa. Sabi.
Ay, sus Marcy po.
Ba, kumidlat.
Daddy.
Na, tara.
Ang dali, simot.
Dito na.
Pwede na yan, pwede na yan. Makakakain na tayo niyan.
Tara dito, oh, dito.
Ay, ito na ako.
Ah, are po, ah. Kumpul-kumpul po, oh.
Ito.
Ano? Oh, mga kaparmbin, oh.
Oo, dami. Dalit, uulan na.
Yan. Parang ko pa yung ulan ng malakas. Bakit nagbiglang tumulog tsaka kidlat po? Yan, are po. Ito, dali, ito. Kuya, tayo makakain sa baba.
Bukahin.
Para makatikim sila ate.
Simot ito yung may tangkay doon.
Maang.
Ate at bunso. Paborito ito ni bunso eh. Kahit po ito maberde pa ay. Matamis na.
Mga kanina ang maberde kanina ang tamis.
Dali, kuha yung may tangkay na yung marami.
Ito, buwig ito.
Hindi ito.
Jay, malinis yan.
Ito ang hinog. Hindi.
Pili.
Tender din ito.
May lasa yan.
Check mo na.
Help.
Ang dami pa daddy dun oh. Sa may ano. Dun oh, ang dami laglag dun.
Hindi ko pa.
Himay ito, himay. Help.
Meron pa dun daddy sa dulo. Sa may palapa. Parang isa. Isa pa. Dun sa unahan pa.
Ayun na.
Ayun oh, kita ko.
Ang dami pa dito. Ito pa.
Sarap.
Dali, simot. Ito pa oh.
Na, na. Na.
Hindi baga ito.
Hindi ako makapagsimot. Ako may hawak na camera.
Mga ito, ako ito eh.
Binibidyohan ko kayo.
Nakuha ko na.
Utoy, ari pa din ito, utoy. Kuha.
Ang dami pa dito.
Mag-uuguya kami na ng ating kubo.
Ari, daddy. May isa pa oh. Bukas uli. Sa isang araw uli.
Wala pa bukas.
Ayun, daddy. Ayun oh. Parang meron doon sa likod. Yan.
Holiday na naman. Ba't holiday na naman?
Ayan.
National Heroes Day ata.
Sayang.
Ari pa oh, naiwan pa oh, may isa pang maliit.
Atoy. Ayan, nauwi na po.
Ba, ilang kilo na yan. Pare ko may...
Ay, so 1/4 ang kilo. Ay, tatlo ito.
Wala pa yung
Aba, nakatipid po tayo ng magkano ah.
ngayon po.
400 mahigit, ano?
Ayun pa, Tutoy. Ayun. Ayun. Wala na. Tingnan. Nauto pa. Ayun, Utoy, oh. Isa. Ano ba yun?
Ta.
Alin?
Ayun.
Ito?
Thank you Lord po sa blessing mga FarmVin.
Ha?
Wala to.
Balat?
Jackpot po tayo. Kahit mahal po ang kilo, sa ating libre po. Yan. Tayo po mamimitas na laang. Tayo po uuwi na at biglang ano,
Yun sana, oh. Dami nung isang araw.
dag-ulan.
Kinain ng uwak.
Yun po, masarap RR po yun mga FarmVin.
Yun, nasa bubong.
Yun.
Ay, yung RR na to.
Ay, nakain po ng uwak ang hinog.
Makakatikim tayo ng RR. Ta.
<laughs> Busog ka na agad.
Sana, oh. Ito sana.
Sige, buyuhin mo.
Ano ito nga? Ay, nakapatak na po ang ulan, oh.
Uy,
Yan. Para na po natin nakuha, pagkasalo-saluhan po natin. Kain po mga FarmVin, otoy.
Dami, baka may langgam.
Wala. Ate, kuya, bunso.
Wala. Ay, may langgam ba?
May mga kaparmbin, din po. Kanya-kanya na pong dampot. Yan, oh.
Bigyan ng kapitbahay.
Ay, alam ko na kung paano.
Are po. Di na yung basura ha.
Tigas.
May isa pa din, may isa pa din, may isa pa din.
Hoy. Di na yung basura ha.
Yun o.
Yan, kumukulog na po.
Ayaw ko, busog pa. Ganito ang kumain, oh. Hindi.
Ang gusto ko na.
Pinipisig din ko sa may line.
Oo, alam ko.
Are po. Oh. Ah, rambutan po.
Nasaan yun? Ano pala ito madikit?
Nasa.
Nakadikit sa balat? No.
Bah, nakalive pala si mami.
Wala yung
Ito po ang laman oh.
Dikitan. Yan ang tawag doon.
Ayun.
Tapos aanuhan mo na ng ano.
Rambutan kayo dyan.
Ayan, dito yun, oh. Dito, oh.
Patikim pala ang.
Patikim pa lang. Ay, patikim! Kung pa'y patikim! <laughs> Ay, patikim ako na yan!
Sarap.
Ate Shi. Rambutan.
Ate She, oh, rambutan, oh. Dini na. Oh.
Hindi man naka-video.
Hindi.
Kabidyo. Ate Shi, may rambutan dito.
Bagong pitas pa.
Bagong pitas.
Mainit pa.
May maraming gulay dun sa kabila. May mapipitas dun. May sitaw dun, may talong. Ayan, dumampot ka na. Pumarini ka, titirang kita.
Nandiyan ba sila? Nandiyan ba kayo sa ano? Mapulot.
Andiyan ka ba sa sentro? Mamaya, pag hindi uulan, kukuha ako ng gulay.
Ito masarap yan.
Oh.
Nabuksan ko na.
Kanina ganito yung binuksan ko kanina.
Biglang ulan na.
Ba't ang liliit?
Mm.
Lan.
Sadyang maliit ang rambutan.
Dati sako-sako yun eh.
Ayan. Mga bagyo na.
Dati yung rambutan natin sako yun.
Pakain ako. Pakain na ako.
Nasa sako. Ang sako yun ano de. Yung rambutan natin. Doon yung tatay yun.
Ipakis mo na ako to. Ipakis mo na ako. Pakis mo na ito.
Yeah.
Ay, lakas ng ulan po.
Meron.
Hmm? Ano to? Ano pa kita?